Mapalad tayong masasaksihan na ang paglagda ng ikasyam na C N A ng National Housing Authority. Ang N H A ang kauna-unahang nakapaglabas ng C N A sa lahat ng government offices.
Today marks a significant milestone in our journey together. On behalf of the management, as the chairperson of the N H A Collective uh, Negotiation uh, Agreement uh, panels, I would like to thank all of you for joining us this morning for the ceremonial signing of the ninth C N A between the N H A and the uh, N H A Consolidated Union of Employees.
Importante ang C N A dahil nakapokus ito sa well-being ng mga empleyado, mga benepisyo, pribilehiyo, kompensasyon na makukuha ng isang manggagawa o kawani mula sa ating pinakamamahal na ahensya. Ang pagkilala sa karapatan ng isang empleyado at marami pang iba. Sa liderato ni G M Joeben Tai, sinisiguro ng ahensya na sa ninth C N A na ito na mas pinabuti at mas pinaginhawa pa ang mga serbisyo para sa ating lahat. Dahil dito, kayo ang pundasyon kung bakit ang bawat Pilipino ay may bagong bahay na panimula ng kanilang bagong buhay. Muli, maraming salamat sa bumubuo po ng C U E at sa buong N H A family. Mabuhay po tayong lahat.